Kinahanglan gyud siya dinalian kay ang iyang.
Sa nakaraang mga araw, dinala namin si MARBE sa ospital dahil iyak ng iyak, sumakit daw ang kanyang tagiliran, nahirapan sa paghinga, at nahirapan din sa pag-ihi. Yan po, pagdating dito sa ospital, kinunan siya ng ihi, dugo para sa laboratory test. Ito pala si MARBE, matakutin pala ito sa karayom kaya hindi madrawing ang mukha. Pero gogo lang dahil kakailanganin talaga. Paglabas ng resulta, nalaman na mayroon siyang U T I. Nagbigay ng resita ang doktor, binili namin agad at pagkatapos inihatid namin sila sa pag-uwi. At salamat din ni Juby Sinah- Sinahunon sa pag-assist kay MARBE. Yan po ngayon, samahan nyo kami, dalawin natin si MARBE sa kanilang bahay. At Tinida, salamat sa pinansyal.
Duha ka buwan.
Hello guys, ah, ang lakas ng ulan dito ngayon sa amin. So patuloy pa rin kami. Patungo kami kay ano, kay MARBE.
Yan po, ah, wala na pong ulan dito sa lugar nila ni MARBE. So patuloy po kami, ang bahay nila nandoon sa unahan. Dito kami sa likod dumaan dahil open ang ah, ah, gate sa may-ari ng lupa dito. So dito kami sa likod para malapit lang kasi mayroon kaming dalang bigas. Kung ah, sa kabila kami dadaan ay kailangan pang pasanin ang bigas.
Yung bahay na nandyan sa unahan.
So, so mas, mas mabuti dito.
So lulusot lang tayo sa bakod. May bakod dyan. Yan yung bahay nila. Yan. Yan, nandito na tayo.
Eh, tatlong sakong bigas. Ba. Ba. Hmm, mas mayor to.
Sura na.
Yo. Yo.
<laughs> May bakod oh.
Bob wire.
Lisura makalusot ni are. Ha? Kasi nag-aayo eh.
Barbed wire ang bako dito sa likuran. Okay naman, ah, hindi naman masyadong ah, mababa.
Ulo.
Kaso lang mayroong barbed wire sa may lupa. So mahirapan sa pagtawid ang paa ko. So ang ginawa ko, sinapin ko yung crutches ko para makatawid ang isang paa ko. Kailangan na gapangin talaga.
Matawa ako ba? Aturan na ni.
Gapang. Yan, gapang. Kunting tiis lang. Nandito na kami.
Patong lang.
Meron silang tubig dito. Magas na eh. Hindi ko na eh. Hmm. Okay na. Kurang.
Yung bahay lang MARBE ay. Yan, dito po yung pinagawa namin sa nakaraang buwan. Ang sponsor si Ate Nida. Ate Nida, maraming salamat. So nandito kami ngayon, bumalik kami dito ngayon. Yan na, nandito si MARBE. MARBE, kumusta naman?
Yawa.
Ha, wala na ni sakit imong kilid?
Sakit gamay.
Ha?
Sakit gamay.
Oh, mag-istorya ta. So, yeah.
Ay.
Okay ra inyong suga na eh.
Okay na sir ay.
Mm.
Mabuntag na ito ka, yung ring ayaga po niya.
So, ito po yung bahay ni MARBE. Oh. Wow, ang ganda na oh. Mm. Inom lang dahil ng tubig ha. Mm.
Ang katuog ko, nagbuka ko mama.
Mm.
Ano na siya Sir MARBE? Dali niya kay niya kahoy kog sugnod.
Ito po yung bahay ni MARBE eh. Magtorta. Kaya dito yan, hatawa ka balik. So, ito po ang misa oh. Yan, at saka ah, mga naka-plaster na. So naka-plaster na sa nindot imong balay. Ang imong litrato. So, ang ganda na oh. Kwarto, dalawang kwarto dito, dito sa kabila, ilargo dito. Yan. Yan, kusina.
Na ilang kusina ni MARBE. Nay. Dako kay ilang kusina. Kini nay tao din nay.
Oh, sarado ra sir.
Mm, yeah.
Atras. So ito po yung misa dito.
Mm.
So dito po yung sala ni MARBE. Hayag ra bro. Yan po, kung napanood niyo sa F B natin sa nakaraang araw, uh, Sunday, yung noong Sunday, uh, pumunta kami sa ospital, sa laboratory. Uh, lumabas po na mayroon siyang uh, U T I kagaya ng dati. So pag uwi dito, inihatid namin sila dito, gabi na kaming nakauwi sa happy, madaling araw na kami nakauwi sa bahay. Uh, galing sa ospital, inihatid namin sila si MARBE dito. Kasama si, ang sumama kay MARBE, si nanay niya at saka si Juby, Juby Sinahonon. So kahapon, uh, bumalik sila. Uh, bumalik kayo sa doktor kahapon.
Kasi sobrang sakit dito. Then, nilag, lagi na lang akong nilalagnat.
Mm.
Hindi natabla ng gamot na paracetamol.
Oo. So, uh, kahapon, pumunta kayo sa doktor. So, ano po yung, ano, kumusta ang check-up kahapon?
Na okay ra, okay ra, normal ra akong dugo, dili ko anemic nya. Need daw ko na og ultrasound og x-ray.
Ultrasound at, at X-ray. Kasi noong Sunday po, nung dinala namin si MARBE sa hospital, uh, dugo lang at saka urine. So sa urine po, uh, nakita po doon na mayroong U T I, so mayroong gamot na ininom.
Mm.
So kumusta naman ang pag-ihi niyo ngayon? Okay na?
Okay na, nagkahimog daghan.
I- ilang ilang gamot na nainom ninyo?
Upat sa Mm, ya, naay po'y gipalit namo gahapon nga tambal kay tagaan man mig reseta.
Apat. Kahapon binigyan din kayo sa doktor ng resita.
Mm.
Para sa saan yung...
Para sa sakit daw gihapon ani.
Oo. So, ang request sa doktor, ultrasound at saka X-ray.
O X-ray para makita.
So, nakapa-ultrasound kayo kahapon?
Wala.
X-ray?
Wala.
Wala. Kumusta yung uh, ibinigay ko na budget? Kasi noong uh, linggo, eh, nabigyan ko ng five K.
Mm.
So, kumusta po kahapon? Kumusta ang budget?
Okay ra, nakakaon na mi nya nakabayad, nakapalit og tambal.
Na, nakabili kayo ng gamot at saka yung check up.
Mm. Mm.
Kasi may bayad ang check up kasi ano po, sa private po kahapon sila pumunta para sa dito sa gilid ni MARBE, laging sumasakit daw kaya bumalik sila sa doktor kahapon kasi noong linggo sa public hospital ang natis po ang dugo lang at saka urine.
Mm.
So kay ang sabi ng doktor kahapon, uh, ano po, uh, nag-request ng ultrasound at x-ray. So kailangan pa kayong babalik doon.
Mm.
So nandito na po lahat ah. Yan. So mas mabuti na may x-ray, may x-ray kayo at saka ultrasound kasi uh, di hindi natin alam bukod sa kuan U T I ninyo, hindi natin alam may iba pa kayong sakit.
Ultrasound. Mm.
Saan ba bandang lagi magsakit?
Dire.
Sa gilid at saka
Kani dire oh, kani pisliton ba mo connect dire.
oo. So sige ha. Sa ngayon may dala kaming bigas, nagdala kaming bigas kasi ano ano din ni request ni Ate Nida. Ate Nida, sa Atin's Grace, maraming salamat.
Ate Nida, maraming salamat.
Oh, tatlong sakong bigas, ha? At saka bukas, bukas na siguro mo makabalik doon, no? Para sa X, sa X-ray, magpa-X-ray kayo at saka ultrasound.
Mm. Oh.
Oo. Saka yung gamot ninyo para sa inyong U T I, seven days pa yon.
Oh.
Oh, so uh, may ibigay ako sa inyong cash. Nag-iwan ako sa iyo ng cash para mayroon kayong magamit-gamit pag papunta doon sa Bogo City para sa ato sa laboratory test again, ha?
Oh.
Cash one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten thousand, ha?
Oh.
Ito po yung magamit. Kahapon, hindi kayo na-short kahapon?
Wala ra nabila mig one one K.
Ah, may natirang one K?
Mm, nagpalit mi og kuan, sudan kay gutom kaayo.
Oh, ni pa si, siyempre kakain no kay kasi nagbiyahe kayo.
<laughs>
Si Ate Juby mo ang sumama kahapon.
Mm, kami ra duha.
Oh, salamat ni Ate Juby. Ate Juby Sinahonon, siya po ang laging sumama kay MARBE doon sa doktor. Sige, ano po, mayroong bigas. Uh, request ni Ate Nida, bigyan din kayo ng bigas, ha? So, ayan, kunin mo bro.
Yan, may bigas. Na ay bugas, gipadala ni Ate Nida. So nindutan na ni imong kuan oh. Na, na klaro na kay imong pagabutang imong. Nagtrabaho ang papa nimo, kumusta?
Trabaho gapon.
Trabaho?
Mm.
Oo.
Nya akong manghod pod pag sugod sa klase.
Oo.
Gipamalitan ako mga uniform, mga notebook nya, mga bag nila, sapatos.
Uniform. Oo. Kasi guys, pagkatapos ng bahay na, na nag-iwan tayo ng kaso, ibinili niyo ng mga gamit sa school.
Mm.
Oo. So may time din na nahinto yung tatay niyo sa pagtrabaho. So kaya nga na, nahirapan sa pangbigas-bigas.
Mm, kadiyot. Oh, <laughs> then nipalit pa ko kanay pang design akong gitap kanay.
Oo. Oo. Ang ganda na ng kwarto ni MARBE. Oh. Dito, dalawang kwarto dito, may mga kortina.
Gimuan ni si ni Papa og kuan, nang higdaanan nila, dira lang pud ko nahigda.
Oo. Ah, nagkatre. Mm.
Mm.
May na siya. Ang ganda na ang kusina dyan, oh. Na grabe ang ganda. I, anak ko ng kurtina. Ah, yan, kusina. Wow. Lah, kanindot sa mga design, oh.
Mm.
Ayan, Ate Nida, ang ganda na na. Lindutan na siya yung balay, eh.
Salamat kay Tinida.
Mm. Lipay na ka na, may napagkabutang inyong balay.
Mm.
Mm.
Di na mauwaw og kanay.
Nakabisita na, makalingkod-lingkod din, no? Nalingkuran na din, oh. Yan, ito, upuan. May misa pa dito. Yan.
Dire mo na magsuwat akong manghod.
<laughs> Ah, diyan eh.
Mm.
Uh.
Naisuod.
Uh. Na, nakapakabit din kayo ng gripo.
Suga siya.
Mm. Hala, nanood man ang
Lisog na, dili na. Lisog. Pagpag mo ang buning dili kini ah.
Si Miss Jal sa ng Davao, Miss Jal. Miss Jal, shout out. Yung allowance niya na ibinigay niyo kada buwan, uh, two thousand. Ito po. Yan, kang Miss Jal, one thousand, two thousand. Yan, galing yan ni Miss Jal.
Salamat, Ma'am Miss Jal, sa cash.
Oh, two thousand, no?
two thousand.
Oh, dagdag. So, eh, magkano na yung pira ninyo?
twelve K.
Oh, twelve thousand, ten thousand from Ate Nida. Tapos mayroong two thousand um, uh, uh, Miss Jal.
two K kang Ma'am Miss Jal, salamat.
Miss Jal sa Davao. Ha? So, ito po. Itago mo yung ano, mga dokumento. Oo. Mga resibo, mga resibo, itago mo, ha? Oh, yan po. Ah, salamat tayo sa Panginoon lagi sa sponsor natin, lalo na ngayon sa kalagayan ni MARBE. So, nandyan si Ate Nida. So, Ate Nida, maraming salamat po. Yan, at saka yung two thousand, kay ano, Miss Jal na kada buwan. Ang kasama ninyo na binigyan ni Miss Jal si Noela. Noela, si Gisa, at ikaw. Ah, mayroon kayong kada buwan na uh, allowance ni Miss Jal. Um, so, yan. Do.
Ate Nida, ito na po. Ah, ito na po ang bigas nila. Diyan na iutang dapit bro eh. Eh, pahigda lang bro. Yan, mayroon kayong bigas ha.
Oh.
Yan. Yan. Ito, yan. Yan po. Yan po, ah, Ate Nida, maraming salamat po. Yan po ang uh, ano namin ngayon na bin binigyan namin si uh, Mar Marvin ng cash ten thousand para bukas kasi babalik siya sa doktor bukas para sa x-ray at saka ultrasound.
Ultrasound.
Sa nakaraan po, nabigyan namin ng five K sa nakaraang araw, yung dinala namin sa ospital. Kaya naubos na po, mayroon, mayroon daw natira na one K. At saka yan ngayon, mayroong ten K at saka sa kay Miss Jal sa allowance ni MARBE kada buwan sa school, two thousand. Salamat uh, Miss Jal. Bukas, babalik kayo. Bukas na lang, no? Kasi wala nang oras ngayon.
Mm, hapnan gyapon.
Para sa x-ray at saka ultrasound. Oh, ang bahay po nila, ang ganda, ang linis po, ang ganda, pinaganda talaga ni MARBE. So napaganda, mayroon na silang tubig din dito sa bakuran nila, yung uh, sariling koneksyon ng tubig. So napakaganda po ang bahay nila. So good luck ha.
Salamat, Ate Nida, sa iyong tulong. Mula noon, binigyan mo kami ng bahay. Hanggang ngayon, nagkasakit ako. Nandyan pa rin kayo. Maraming salamat po. Salamat pa, Miss Jal, sa two K. Magamit ko ito sa pag-eskwela ko. Ate Nida, sa ten K po, gagamitin ko muna sa pagpagamot ko. Maraming salamat po.
Yan MARBE, ang advice sa doktor, di ba? Uminom ka ng maraming tubig. So yung mga bawal dati, dapat bawal ha? Bawal kainin yung mga soft drinks, yung mga maalat ha? Kasi si MARBE noon, uh, una natin siyang na-vlog dito dahil may U T I, yung hindi siya nakatayo, hindi na, na laging nilalagnat, ilang anang linggo. So dinala namin sa ospital, U T I yun. Ngayon bumalik. Karon ni balik MARBE. So magamping ka ha sa imong lawas ha. Yan, nindot kag balay, dako kag balay, gwapo kag balay, magunsa man ang nana nga ikaw nagdaot po ka, nagsakit ka, magamping ka, ha? Oo, sige. Uh, maraming salamat. Yan, uh, Ate Nida sa Ate Grace, Miss Jal sa Davao, salamat po sa inyo. Sige, bye-bye na MARBE, ha? Nay! Yan si, si Ate Marlene, mag-hi ka.
Hi, Ma.
Hi.
<laughs> Ka-cute, hi.
Hi.
Nakay bugas ha?
Oh, sige.
Salamat sa bugas.
Salamat sa bugas. Salamat sa bugas. Na dugar naman nagkaon. Pohon kalas Ginoo pabuton.
<laughs> So wala, nakay bugas. <laughs>
Salamat, Ate Nida.